Ginaganyan lagi.
Sino na?
Pag nahuli naman, wala na.
Sino na?
O, tingnan mo.
Ha?
Mainit niya.
Da.
Nagpulot niya. Ah, nagpulot niya. Pero ito, agkansurak lang.
Namulutang na Galitan da.
Tension.
Ah.
Nga magpaypaysaw, ato'y barukong mo, adadagdag na.
Masakit na.
Yung nadagdadag. Ang niya.
Ayan.
Oh, itanta. Ano man malpalot niya, malpalpasan.
Eh. Video, video.
Itamnam natin, may may salamin.
Naka-video na eh.
Ping!
Hmm.
Mm.
Ah. Hmm, tara talaga.
Masakit. Masakit po.
Ah, gamutin mo nga dito.
Masakit.
Oh, gamutin mo na nga ron. Ah.
Masakit!
Ay, sabi ko na. Ah, nga ron. Gamutin mo na nga ron. Ha?
Masakit!
Lalaki, lalaki.
Oh, gamutin mo na nga ron. Sige na, gamutin mo na. Oh. Hintay lang ito ah. Oh, gamutin mo na nga ron. Kawawa itong babae. Gamutin mo na. Ganyan. Oh, sige. Sige, haplusin mo na.
Eh. <laughs>
Oh, maggamot ka raw. Sige. Sige, pababa. Ganyan.
Mamaya tawag.
Mga, mga mababait naman
Ay, magpagamot
Oo,
itong magagamot ka
na
pala
lang.
Sila lang naman kay Kirinta.
Uh, sige.
Apay ang mga sikat ko ita.
Dito na lang din tayo.
Ang mga sikat.
Matagal ko na sinasabi sa inyo, magpagamot kayo.
Sige, gamutin mo. Pababa, yan.
Isang bang gamit.
Pagka alam na siguro to, hindi hindi mahuhuli.
<laughs> Siyempre, makita na.
Sige, gamutin mo na. Para matapos na.
Eh.
Sige, tanggalin mo lahat. Mula ulo hanggang paa, hanggang dito, mayroon yan, oh. Mayroon kang linagay. Sige. Yan, pababa.
Ayoko talaga. Ayoko nagawa ng ganyan.
Yan. Oh, sa likod niya, dukutin mo yung nandown. Ganyan.
Wala si Dayan. Andito na lang din tayo, Dayan.
Ah, kukulamin mo ba ito? Ha?
Or sika pag nakakunak na mayat.
Hindi na. Bakit?
Matagal ko na sinasabi sa kanila na magpagamot sila dito.
Jesus.
Ay, masakit daw. Pero pagalingin mo na, ah. Ha? Pagalingin mo na. O, ilang taon ka na? Tanong lang kita, ilang taon ka na? Sige na. Ilang taon ka na? O, bakit mo ayaw sabihin?
Sige na.
Aray ko, masakit.
Oh, tatanggalin ko to pag sabihin mo na yung ilang taon ka na. Hmm? Ilang taon ka na? Oh, sabihin mo na.
Aray ko!
Oh, sabihin mo na nga ilang taon ka na. Ilang taon ka na? Oh, ilang taon ka na? Yun lang hiniling ko.
Aray ko, masakit!
Oh, tatanggalin ko. Oh, ilang taon ka na? Oh, bakit ayaw mo sabihin? Bakit? Ayaw mo? Oh, ito nga.
Masakit! Aray ko!
Sabihin mo hindi.
Ah, fifty-five pa!
Ah, fifty-five pa.
Masakit!
Ki- kilala na, kilala na kita. fifty-five ka.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Taga saan ka?
Taga saan ka?
Taga saan ka?
Taga saan? Taga saan ka?
Masakit! Masakit!
Taga saan ka nga?
Masakit!
Oh, taga saan ka? Tatanggalin ko.
Taga saan?
Masakit!
Oh.
Taga saan ka?
Taga saan ka sabi? Nadagdagan ko daw. Sige. Oh.
Masakit!
Tanong kit tanong, ah, taga saan ka? Sige, sige, taga saan ka?
Taga saan ka?
Taga saan ka? Oh, sabi mo na. Bakit ayaw mo sabihin? Taga-anda ka eh. Ha? Taga-anda ka? Oo. Kilala mo ako no? Ha? Ah, ibang mangkukulam ito. First time lang ito mahuli.
Taga saan ka mo?
Taga doon sa inyo.
Anda.
Nahuli ko na rin to dati kaso nga lang. Hindi ba ganong... Diba? Mas maganda yung wala kang malalaman. Para minsan lang.
Tama ah. Tingnan mo aja inaramid na.
Ilan taon mo? fifty mo. Alam mo yung sinabi mong edad mo? Hindi.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Layo ng agwat ng fifty at saka fifty-five, ano?
Ah. Dino jay anda ti kwada. Anda.
Anda po.
Dino.
Tundol.
Lalaki dati ah.
Undol.
Lalaki yun. Lalaki yung tumira sa kanya. Kaso nga lang ayoko po yung baka pagkaguluhan nyo pa. Sabi na.
Taga doon din po sa amin, bro.
Hmm, sa inyo. Lalaki ito na may edad na. fifty-five. Oh, kumusta itong barok niyo?
Antik met ke di man kwa.
Okay lang pero
Imbo, imbo, di antik.
Oh, walang problema yan.
Ano kay ngaran man te?
Di tatra eh kasinsing ko nagtatrabaho electrician dyan.
Ano kay ngaran mo?
ay, may, ako din ang masakit ulo ko.
Oo. <laughs> Salamat. <laughs> Magaling na.
Wala na. <laughs>
Tagal na sa amin.